One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Wednesday. So, happy Wednesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. My gosh, akala ko Monday. <laughs> Kanina lang kasi kami nagbalik sa school. Tapos, nasulat ko sa blackboard, alam ko Monday. Tapos, naalala ko, ay Wednesday na pala. <laughs> So, yan. Nakakaloka. Ang bilis ng araw, no? So, ang haba kasi ng holiday namin ngayong linggong to. Pero sa susunod, wala na. Tuloy-tuloy na yung pasok hanggang sa katapusan. And then, mag-holiday uli ng madami sa next month. Ayun. Kasi maraming mga activity dito sa Thailand. May mga birthday ng hari, tapos may mga Buddha Day, mga ganon. Anyway, so una sa lahat, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog araw-araw, lagi-lagi. And then of course, sa mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. Maraming salamat. At saka syempre, sa makasolid talaga na makamamasam dyan. Maraming maraming salamat. Kaya naman, may pa-shoutout ako ngayon para sa inyong lahat. Syempre, gusto kong i-shoutout at batiin ng advance happy birthday si Carlo Magat. Ayun, happy happy birthday kasi birthday niya this coming June 24, kung hindi ako nagkakamali, or 25. So, happy birthday. Anyway, so matagal pa, but batiin na natin in advance at araw-arawin natin batiin. And then, happy birthday din kay Gibran Verano. Hello, hello, hello. Birthday niya rin ngayong month of June. So, yon. At saka sa best friend ko, si Raymond Lakyan. Ayan. So, happy birthday sa kanya. So, syempre, ito din, shout out tayo kay Claire Ingles. Ayon, kay Jervad Verano, kay Carlo Magat, kay Lara High Five Key, kay Robert Casañas, Yaya Muhammad, Cesar Año Nuevo, kay Ed Hee, hello, Russell 2016, Snake Gem, James Baluyot, Pretty Boy, Grid Magic, ayan, thank you so much.
Kay Barbet Elizalde, kay Daddy Eddie na lagi din nakatutok dito, at saka kay Victor Michael Tanada, Melinda Martinez, Dave Velasquez, Ricardo Jr. Quiñosala, Cesar Año Nuevo, maraming maraming salamat. Rosario Balendres, ayan, saka si Ronnie Guevara. Hello, hello, hello. So maraming maraming salamat sa inyo lahat. Saka kay Jervin, ayon. Jervin Kunan Legaspi, ayon. Ayon. So maraming salamat. At saka syempre kay Christine Ann Perez. Na-miss ba ninyo si Christine Ann? At saka hindi lang yan. Syempre happy birthday and belated happy birthday din kay Madam Henrietta Solidad. Ayun, kasi nag-birthday siya ng June 2. Happy, happy birthday. Ayan. At saka syempre kay ano na rin. Kanino pa ba? Marami pa tayong mga kaibigan na nakalimutan natin. Attorney Cornelo Dilag, hello, shout out sa inyo. At saka kay Maverick, ayan. At saka si ano, Madam Jeneline Napaton, ayan, si Arpen, hello Arpen. At saka kay, syempre, kay Madam Catherine Kane, ayan. So, ang dami-dami natin shout out for today. So, yung iba bukas naman, <laughs> charot. Anyway, so, syempre marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. Sa una natin chika, pambato natin sa Supranational na si Kenneth Cabungcal. Ready ready nang makipag-compete sa Mr. Supranational. Tingin mo, Mama Sam, malayo kaya ang mararating niya with Tara Valencia? Yes! I'm so excited dahil ito na nga, nagkaroon na sila ng send-off party and then ayun na, ready to go na sa Poland at talaga namang handang-handa na si Tara Valencia. Ang lakas ng laban ni Tara Valencia para sa darating na Miss Supranational at nakikita ko makikipagbakbakan yan doon ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, syempre, Kenneth Cabungcal. Nako talagang nako, nararamdaman ko malayo ang mararating ni Kenneth Cabungcal sa competition ng Mr. Supranational with Tara Valencia. Kaya suportahan natin sila. So ayan, tapos na ang Miss World, tapos na yung Miss Grand, so ayun. So tutok na tayo din sa Miss Supranational, ang next pageant. Kaya laban Pilipinas. So malay ninyo, dito magwagi tayo ng bonggang-bongga at makuha natin ang corona ng Miss Supranational ngayong taon na to. Nako, nararamdaman ko. And then, of course, para naman sa sumunod na chika, ayan Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa mga reyna na kinoronahan nga ng Miss World at saka ng Miss Grand na si Oppo at saka syempre si CJ Opiaza. Nako, syempre natuwa tayo yesterday dahil nakita naman natin na talaga namang antindi, antindi-tindi. Ang bongga, di ba? Ang bongga-bongga ng kanilang crowning moment para kay CJ Opiaza. Diyos ko, kinilabutan ako ng bonggang-bongga. At talagang masasabi ko, in fairness naman. So abangan ninyo, magkakaroon ng homecoming ang ating bagong reyna, ang ating unang golden crown, <laughs> no? Di ba, na si CJ Opiaza. Alam ko yung iba nagtataas ng kilay kasi sinasabi nila, nako Mama Sam, para namang ano, wag talaga ang Pilipinas kasi ang sinasabi nga nila ay ano lang naman daw, appointed lang. Hindi ah, nasa rules yon. Kaya ako para sa akin ay laban niya, <laughs> no? Di ba? So no matter what happened, so wala talaga para kay CJ na ang corona ng Miss Grand at masasabi ko naman na iba naman talaga si CJ Opiaza at deserve niya yan. O, di ba? Doon sa mga nagtataas ng kilay, hayaan nyo na magtaas ang kilay ninyo at sana wag nang bumaba. <laughs> Di ba? So, yun, mahipan sana ng hangin ang pagtataas ng kilay ninyo at tuluyan na siyang hindi bumaba para lagi na lang siyang nakataas. Basta para sa akin, pride natin to at congratulations sa lahat ng Pilipino. At nakita naman ninyo kung paano naman nila i-welcome. So, yan. Ganun talaga. Time will come. So, sabi ko nga sa inyo, walang magagawa si Mr. Nawat kundi ibigay na lang yung corona sa Pilipinas at iputong sa ulo ng ating kandidata. <laughs> O, di ba? At ganun na nga ang nangyari. So, yon. So, panapanahon lang yan. Weather, weather lang yan. <laughs> Ganon! So, yon. Good luck at sana magampanan ni CJ ng maayos ang kanyang reigning bilang Miss Grand International. At ayun, umaasa tayo ng more pasabog, more eksena, maraming promises. So, tignan natin kung ano ang mga matutupad doon sa mga pangako nila, o, di ba? Kasi alam nyo naman na hindi naman naiiwasan yan. Lagi na lang ganyan. Ganon! And then, of course, para naman sa sumunod na chika, ano masamang masasabi mo? Binibining Pilipinas. Inisnab ang isang CJ Opiaza na ngayon ay reyna na ng Miss Grand. Ganon talaga. Tanong natin kay Christine Ann Perez kung anong masasabi niya. Oo nga no, dati inatukuyo to at hindi pinansin ng Binibining Pilipinas. Pero syempre, tulad nga na sinabi ko, panapanahon lang yan. <laughs> So, dumating ang tamang panahon para kay CJ. Marami nang pinagdaanan si CJ pagdating sa mundo ng pageantry. At dyan na nga na parang talagang ibinuhos niya yung galing nila dito sa Binibining Pilipinas dahil gusto niya nga manalo ng Miss Grand.
And then, ayan. So ngayon, hindi lang Miss Grand Philippines ang napanalunan ni CJ, kundi Miss Grand International, kung saan at siya ay dinedma ng Binibining Pilipinas during ng mga panahon noon. Ganon! Kasi ang sabi nga, di ba, ng iba, hindi daw kasi maganda. Pero ngayon, tingnan ninyo, pinapalakpakan ng lahat at talagang tinitingala na ang isang CJ Opiaza. Sabi nga ganon, hayaan mo lang laitin ka ng laitin. Kasi darating yung araw talaga, titingalain ka ng lahat. At tingnan ninyo, talagang winner ang CJ Opiaza ngayon sa mga puso ng mga Pinoy, hindi lang sa Pinoy, kundi sa international stage pa ng Miss Grand International. Ah, di ba? Ang bongga. So, congratulations, CJ. Isa ako sa mga talagang sumubaybay at naging masaya sa journey ni CJ. Ay, naku, wala naman akong masabi. Talagang laban. Pinagpapala talaga ang lahat ng magaling. Charot! So, yon. At para naman sa sumunod na chika, Indonesian fans, binengbang ng husto ang kanilang kandidata dahil daw tsaka daw ang gown. Ano to? Miss Indonesia, binengbang ng mga Indo fans kaya daw natalo sa Miss World ay tsaka daw ang gown. <laughs> Diyos ko, sarili nilang kandidata, parang pinaslang ganon. Anyway, so ako ang masasabi ko, job well done naman si Miss Indo. Nakita naman ninyo, di ba, kumuha naman siya ng dalawang titulo, Best in Talent at saka Best in, ano ba yung napanalo niya? Beauty with the Purpose. Oh, di ba? So not bad. Kung iisipin mo, ayun din, nakapasok naman siya sa top 10 sa semifinals, hindi naman siya na El Tocuyo. Hindi nga lang siya nakarating sa dulo ng competition. Actually, hindi gown ang hindi maganda sa kanya. Charot. <laughs> So, yan. So, tutulungan ko kayo. Ayun. Hindi gown, kundi hindi talaga siya natipuhan siguro ng mga judges at may nakitang iba. So, dapat nilang tanggapin yun. Huwag na nilang isisi sa gown. So, ang totoo niyan ay syempre ang hinahanap nila yung quality talaga ng isang kandidata at nakita iyon sa ibang kandidata at hindi nakita sa kandidata nila. So, next time, magpadala sila ng with quality talaga na masasabi mo na pang Miss World. Hindi lang pang best in talent or pang beauty with a purpose, ganon. But ako, parang tingin ko naman, quality naman si Indo, kaya lang siguro hindi siya yung natitipuhan para sa Miss World Crown. So, yon. Kasi napunta na kay Oppo, so ibig sabihin kay Oppo na siya. Ganon! At para naman sa sumunod natin, chika, Oppo, hindi masyado usap-usapan dito sa Thailand bilang bagong unang reyna nila. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, Ganyan naman sila. Hindi naman sila yung ano, sabi nga nung ano ko, sabi nung co-teacher ko kanina, grabe, nagbasa ako ng social media, ang toxic ng mga ano, ng mga fans daw ng mga, sa mundo daw ng pageantry, yung mga tagahanga daw, ang toxic. Sabi ko, hindi naman lahat, some people, sabi ko, yung mga tipong hindi nila naiintindihan kung bakit ganon, yung mga talagang die-hard fans, di ba? Die-hard fans sa mga tagahanga, yung tagahanga kasi sila, at talagang nakafocus sila doon. And then, ayun, so nambabash sila sa iba. At wala silang sinasabing hindi maganda, ganon. Pero normal yan. Sabi ko kahit naman dito, di ba? So, ang Thailand kasi, sila yung tipong ano, country na ang dito ha, na-experience ko, kapag nanalo sila ng Miss Universe or ng Miss World, hindi sila yung parang nagtatalon sa tuwa na katulad natin na parang talagang grabe. So, wala lang. Ano doon lang, oh yes. Actually, hindi na masyado napag-usapan sa school kung hindi ko nabanggit. Ano lang sila, parang masaya lang, pero hindi big deal, gano'n. <laughs> Oo. So, siguro dahil hindi umiikot ang mundo nila doon sa mundo ng pageantry, kaya wala silang reaction, <laughs> ganon. Oo, napansin ko nga, wala silang reaction. Kahit nga sino yung nanalo si Oppo, parang wala siyang reaction, dead ma, okay. <laughs> So, yon. Hindi sila yung katulad natin na grabe, nagtatalon sa tuwa, yung kulang na tumambling at mag-split talaga. Kami dalawa nino ganito. Yung nanalo si Oppo, dead ma lang siya. Parang, okay. So, tuloy yung buhay niya sa pagbabasa na kung ano yung binabasa niya. Pero ako, yung pumasok si Krishna sa semifinals at nakarating sa top 2, grabe, kulang na lang mag-split ako. <laughs> Charot. So, ganon. Ganon ka, ano, kalayo. Oo, hindi sila yung tulad ng sa Pilipinas na talagang grabe, masaya ang lahat. Oy, nanalo at chismis siya ng buong mundo. <laughs> Sa buong sulok ng ano ng Pilipinas, chismis siya, di ba? So, dito hindi, dead ma. Oo, kahapon nga nagpunta ako doon sa Miss Grand, wala nga nagpaalala. Uy, nanalo kayo ng ano. Ako pa yung nagpaalala sa, oh yeah, nanalo si Oppo. Tapos, <laughs> so ganon. <laughs> So, hindi talaga big deal sa kanila. Kasi parang, ang feeling ko kasi dito kasi, syempre may cash prize yung winners nila. Si Oppo, malaki ang napanalunan niya nung lumaban siya ng Miss Universe Thailand. Siguro umabot ng mga, nakakuha yan ng mga 5 million baht. So, yon. Tapos, yung pumunta siya sa Miss World, yung inappointed siya, hindi ko alam kung may bayad sa kanya yon. Pero, Syempre, another money na naman. Kumbaga parang ayun lang talaga, ang tingin nila sa beauty pageant is about income. Kahit dito sa mga Miss Grand, di ba? Ang laki ng ano, ang laki ng mga papremyo, 2 million, mga ganon, may bahay, may lupa, talagang yayaman ka. Hindi katulad sa atin. Diyos ko Lord. Thank you, girl. Charot! So, yan. Nakakaloka. May alam ako pero ayoko na ispluk. <laughs> Charot. Anyway, nakakaloka, di ba? Parang kawawa yung mga girls sa atin. Kaya, naiintindihan ko, di ba? So, yon. So, sabing ganun usap-usapan dahil nga nagtaas daw ng age limit. 17 to 30 years old ang age ng Miss Grand. So, I will extend the age for the candidate of Miss Grand International around the world. O, i-update daw niya yung, tataasan daw niya yung age limit. Pero wala pang binabanggit kung hanggang kailan. So, I do hope to see the best one or good one to be back to back to the Philippines very soon. So, yon. So, maraming nagsasabi nako, para kay Michelle Dee ba to? Kaya ba tinaasan ng age limit? Ako, sa totoo lang ha, doon sa mga nagpo-post, nako, sasali daw si Michelle Dee. Ay nako, may Miss Grand Makati, yung mga naglalabas ng ganyan. Guys, bago kayo maniwala sa mga nababasa ninyo, wala namang masama kung tignan ninyo or paniwalaan ninyo. Pero bago nyo munang paniwalaan, back-check nyo munang maigi. Kasi napaka-easy lang sa social media gumawa ng mga issue na pwede natin pagkaguluhan for the engagement them. Hindi naman ako against sa kanila. Strategy game nila yon. Pero ang akin lang, sana naman, wag nating i-push ng i-push kung hindi naman niya gusto. So, I think, wala naman ako naririnig. Kausap ko si Mr. Arnold yesterday. Actually, may alam akong kwento. Abangan nyo na lang sa Sombrusas. Pero kasi, ang akin kasi, wag tayong push ng push. Kung syempre, kung sasali, everybody happy. Pero ang tanong, sasali nga ba talaga? <laughs> Oh, di ba? So, yun ang tanongin natin sa mga sarili natin. Jo-join nga ba? Gusto nga ba talagang jumoin? So, tingin ba ninyo yung level ni Michelle Dee, dapat ba talaga natin ibaba sa Miss Grand para lang makuha yung corona? At gaano kayo kasigurado? So, kasi kung ganun yung gagawin, parang good for the Philippines. Pero ang tanong, gusto ba talaga ni Michelle Dee? At may sinasabi ba si Michelle Dee na sasali siya? So, yun lang yung aking paalala sa lahat. So, makontento tayo kung sino yung mga candidates natin na nandiyan kasi unfair naman din sa kanila. They are trying their best. Yung iba nagpapapayat, yung iba talagang pinag-iigihan yung mga plano, and then kawawa naman sila kung darating lang si Michelle Dee para mag-compete and then Anong mangyayari sa kanila, di ba? So, sana i-appoint na lang. Kung gusto ni Michelle Dee sumali, ang akin, sana bigyan na lang siya ng appointee. So, i-appoint na lang siya. Total, hinihingi naman ng Miss Grand, sabi nyo, eh di go, <laughs> di ba? So, parang walang ano, wala nang gastos-gastos. Kasi guys, sa totoo lang, may mga bagay kasi tayo na hindi natin alam behind the scene. And then, kung nalalaman lang ninyo, Diyos ko, maaawa kayo. <laughs> Baka sabihin ninyo, Diyos ko, kawawa naman sila, gumagastos ng ganong kalaki. Tapos wala namang kasiguraduhan pala yung mga panalo nila, di ba? So, ang akin lang, respeto doon sa mga kandidata. And then, kung talagang darating, sana mag-announce siya. Kasi para hindi nagiging question mark, oo, sa lahat. Kasi they are hoping eh na, ay naku, sasali si Michelle Dee, sasali si Michelle Dee. Eh si Michelle Dee ay yung nakagat ng aso. <laughs> So yun, kawawa naman. Get well soon kay Michelle Dee. Pero ang akin, hintayin natin yung proper announcement ni Michelle Dee para ano, wag natin pangunahan. Hindi maganda. Oo, so yon. So basta, kung lalaban, everybody happy, and then tingnan natin, di ba? So, yun lang. Basta hoping, andiyan dyan naman, but wala na siyang inaano sinasabi at hindi natin alam. Wala siyang sinasabi. Sa totoo lang. Tao lang ang nagsasabi. So, kung may mga pinopost-post na dyan, wala naman siyang direktang sinabi na, "I will join. Wait me guys." So, yon. Pag gano'n na yung sinabi niya, ibig sabihin, meron siyang planong sumali at hintayin natin dahil sasali siya. Confirm mula sa bibig niya. Hindi confirm kung kani-kanino. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!